Sa isang ordinaryong araw, isang dedikado at mapagmahal na lalaki, ama ng tatlong anak na babae, ay nakatagpo ng isang hindi inaasahang eksena. Ang isang milyonaryo, sa isang pagkilos ng pagwawalang bahala, ay nagtatapon ng isang mahiwagang kahon sa basurahan. Sa pagbukas ng bagay, siya ay nilamon ng isang alon ng kawalan ng pag-asa na yumanig sa pundasyon ng kanyang buhay. Kung ano ang nasa loob ng kahon ay maaaring magbago ng lahat, ngunit sa anong halaga? Nagsisimula ang isang paglalakbay ng mga paghahayag, dilema, at mahihirap na pagpili na hinahamon ang kanyang mga pinahahalagahan at ang pagmamahal na mayroon siya para sa kanyang pamilya. Pinagmamasdan ni Daniel ang maulap na kalangitan habang naglalakad siya sa parke kasama ang kanyang tatlong anak na babae. Ang malamig na hangin ng taglagas ay pinukaw ang mga tuyong dahon sa lupa na lumikha ng isang makulay na karpet sa ilalim ng kanilang mga paa. Ang kanyang magaspang at kalyo na mga kamay dahil sa pagsusumikap ay mahigpit na humawak sa maliliit na kamay ng kanyang dalawang nakababatang anak na babae, habang ang panganay, pitong taong gulang, ay lumaktaw ng ilang hakbang sa unahan. Sa edad na apatnapu't apat, pinasa ni Daniel ang bigat ng pagkabalo at ang responsibilidad na magpalaki ng tatlong anak ng mag-isa. Ang kanyang mukha, na may mga linya ng pag-aalala, ay nagpapanatili pa rin ng isang kislap ng kabaitan sa kanyang kayumangging mga mata. Nagsuot siya ng simple, medyo suot na damit na sumasalamin sa mga paghihirap na pinansyal na kanyang kinakaharap, ngunit ang kanyang mainit na ngiti ay nakabawi sa anumang katamtamang hitsura. Ang mga batang babae, na hindi napapansin ang mga alalahanin ng kanilang ama, ay nagtawanan at naglaro. Ang panganay, si Sofia, ay may kayumangging buhok ng kanyang ina at ang hindi mapakali na pag-usisa ni Daniel. Ang limang taong gulang na kambal, sina Liwayway at Rosalinda, ay parang dalawang gisantes sa isang pod, na may mga gintong kulot at asul na mga mata na nagpapaalala sa isa sa kalangitan sa maaraw na araw. Pinagmamasdan sila ni Daniel na may halong pagmamahal at pag-aalala. Mula nang mamatay ang kanyang asawa dalawang taon na ang nakararaan, dalawang trabaho na ang ginagawa niya para mapanatili ang maliit na apartment na tinitirhan nila at matiyak na makukuha ng kanyang mga anak ang kailangan nila. Ang mga gabi ay maikli, ang mga araw ay mahaba, ngunit ang pagmamahal para sa kanyang mga batang babae ay nagpapanatili sa kanya na matatag. Habang tumatakbo ang mga bata patungo sa swings, umupo si Daniel sa malapit na bench, pinahintulutan ang sarili na magpahinga sandali. Pinagmasdan ng kanyang mga mata ang parke, pinagmamasdan ang ibang mga pamilya, matatandang mag-asawang magkahawak kamay na naglalakad, at mga kabataang naglalakad kasama ang kanilang mga aso. Noon ay isang kakaibang bagay ang nakatawag ng kanyang atensyon. Isang babae, na may magara at maitim na salaming pang-araw at maayos ang pananamit, ay papalapit sa isang malapit na basurahan. Ang mga alahas na suot niya ay kaibahan sa simpleng kapaligiran ng parke, ngunit may isang bagay sa kanyang hitsura na nagpapahiwatig na may mali. Sa mabilis at palihim na paggalaw, naglagay siya ng isang karton sa basurahan at nagmamadaling umalis.
Naintriga, tumayo si Daniel. May bumabagabag sa kanya sa eksenang iyon. Tinawag niya ang kanyang mga anak na babae, hiniling na manatili silang malapit sa bangko, at naglakad patungo sa basurahan. Habang papalapit siya dito, isang mahina, halos hindi mahahalata na tunog ang nagpabilis ng tibok ng kanyang puso. Binuksan niya ang takip ng basurahan, at nanginginig ang mga kamay, kinuha ang kahon. Lumalamig ang dugo niya sa nakita niya sa loob. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Isa itong sanggol na tila ilang araw pa lang, maputla ang balat, walang damit, at nakabalot ng manipis na kumot. Halos hindi gumagalaw ang bata, nakapikit ang maliliit na mata. Walang dalawang isip, kinuha ni Daniel ang sanggol sa kanyang mga bisig, binalot ito sa kanyang sariling Amerikana. Tumingin siya sa paligid, desperado, at nakita niya ang babaeng naiwan sa kahon na mabilis na naglakad palayo. Sa sobrang kabog ng puso, sinigawan niya ang kanyang mga anak na babae na manatili sa kanilang kinaroroonan at hinabol ang babae. "Teka! Please tumigil ka na," hinihingal na tawag niya. Lumingon ang babae, nanlalaki ang mga mata sa takot at pagtataka. Siya ay isang kahanga-hangang figura, na may maselan na mga katangian at perpektong nakaayos na blonde na buhok. Her name was Emmeline, though hindi pa alam ni Daniel. "Anong gusto mo?" tanong niya, medyo nanginginig ang boses. Si Daniel, hawak pa rin ang sanggol, ay sumagot, "Itong sanggol. Bakit mo siya pinabayaan? Kailangan niya ng tulong." Kinakabahang tumingin sa paligid si Emmeline na para bang natatakot siyang pagmasdan. Napalitan ng galit ang ekspresyon ng mukha niya. "Walang kinalaman yun sa'yo," she hissed. "Kung sasabihin mo kahit kanino, tatapusin ko ang buhay mo at ang sanggol." Nagulat si Daniel sa banta. Umatras siya, likas na pinoprotektahan ang bata sa kanyang mga bisig. Sinamantala ni Emmeline ang sandali na tumalikod at tumakbo, mabilis na nawala sa gitna ng mga puno sa parke. Ilang segundong naparalisa si Daniel, ang kanyang puso ay kumakabog sa kanyang dibdib. Parang suntok ang tinamaan sa kanya ng realidad ng sitwasyon. Siya ay may isang inabandonang sanggol sa kanyang mga bisig at pinagbantaan ng isang estranghero. Ang takot at pagkalito ay nakipaglaban sa kanyang pakiramdam ng tungkulin at pakikiramay. Mabilis na bumalik sa kung saan naghihintay ang kanyang mga anak na babae, sinubukan ni Daniel na manatiling kalmado. Nagtataka ang mga babae sa maliit na bundle sa kanyang mga braso. "Daddy, ano yun?" tanong ni Sofia, nanlalaki ang mga mata dahil sa curiosity. Huminga ng malalim si Daniel. "Ito ay isang sanggol na nangangailangan ng aming tulong, mahal. Umuwi na tayo ngayon, okay?" Nakakatense ang paglalakad pabalik sa apartment.
Hinawakan ni Daniel ang sanggol gamit ang isang braso at ginabayan ang kanyang mga anak na babae sa kabilang braso. Ang kanyang isip ay tumatakbo sa pag-isip kung ano ang gagawin. Pagdating nila sa bahay, mabilis siyang naghanda ng kuna na may drawer na may linyang malambot na kumot. Habang namamangha ang mga batang babae, maingat na nilinis at pinainit ni Daniel ang sanggol. Ito ay isang batang lalaki, sinabi niya, marahil ay ilang araw pa lamang. Ang bata ay nagsimulang umiyak ng mahina, isang tunog na parehong nakaginhawa at isang paalala ng gravity ng sitwasyon. "Daddy, pwede ba natin siyang itago?" tanong ni Liwayway, ang kanyang asul na mga mata ay kumikinang sa pag-asa. Malungkot na ngumiti si Daniel. "No, my dear. This baby has a family somewhere that must be looking for him." Gamit ang isang maliit na kutsara, pinakain ni Daniel ang sanggol ng mainit na gatas. Ang kanyang puso ay masikip na may halong pag-aalala at determinasyon. Ang pananakot ni Emeline ay umalingawngaw sa kanyang isipan, isang tuloy-tuloy na alingawngaw na hindi siya maiiwan sa kapayapaan. Alam niyang hindi niya kayang balewalain ang nangyari. Ang sanggol ay nangangailangan ng pangangalagang medikal at, higit sa lahat, proteksyon. Matapos patulugin ang kanyang mga anak na babae, nanatiling gising si Daniel, pinapanood ang maliit na nilalang na natutulog sa tabi niya. Nakipagdebate siya sa sarili, lumalaban sa takot na nagparalisa sa kanya. Ang tamang desisyon ay tila halata, ngunit ang mga kahihinatnan ay natakot sa kanya. Paano kung totoo ang banta? Paano kung sa pamamagitan ng pagkilos ay ilagay niya sa panganib ang sarili niyang mga anak na babae? Ang mga oras ay nagdragsa, at ang katahimikan ng apartment ay nagambala lamang ng mga mahinang ungol ng sanggol. Pinagmasdan ni Daniel ang bata na natutulog, napakarupok at walang pagtatanggol, at hindi niya maiwasang alalahanin ang pagmamahal na nadama niya nang ipanganak ang kanyang sariling mga anak na babae. Paano maaaring iwanan ng isang tao ang isang nilalang na napakaliit at mahina? Sa sandaling matiyak niyang nakabalot at ligtas ang bata, nagpasya siyang kumilos. Tinawagan niya ang kanyang kapatid na babae upang bantayan ang kanyang mga anak na babae na natutulog ng mapayapa habang dinadala niya ang sanggol sa istasyon ng pulisya. Ang gusali ng istasyon ng pulisya ay kahanga-hanga na may mga pulang brick na pader at malalaking salamin na pinto na tila sumasalamin sa gravity ng sandali. Nag-aalinlangan na pumasok si Daniel, mahigpit na hawak ang sanggol sa kanyang mga bisig. Ang loob ay napuno ng mga pulis at mga sibilyan na gumagalaw, ang kapaligiran ay siksikan sa kagyat na gawain, at ang bawat hakbang ni Daniel ay tila kargado ng bigat na hindi niya akalain na dapat dalhin. Lumapit ang isang pulis, napansin ang pag-aalala sa mukha ni Daniel at ang sanggol sa kanyang mga bisig. "Maaari ba kitang tulungan, Ginoo?" tanong niya, malumanay pero propesyonal ang tono niya. Huminga ng malalim si Daniel at nagsimulang magkwento. Nagsalita siya tungkol sa parke, sa magandang damit na babae, sa kahon sa basurahan. Nanginginig ang kanyang boses habang inilarawan ang sanggol na kanyang natagpuan, halos nagyelo at gutom.
Ang opisyal ay nakinig ng mabuti, kumukuha ng mga tala at paminsan-minsan ay nag-aalalang mga sulyap sa bata. Habang nagsasalita si Daniel, tila bumagal ang paggalaw sa istasyon ng pulisya, at lumapit ang ibang mga opisyal, nakikinig sa pambihirang kwento. Magtatanong pa sana ang opisyal nang biglang bumukas ang pinto ng police station. Pumasok ang isang lalaki, ang mukha nito ay nababalot ng dalamhati at kawalan ng pag-asa. Galit na galit siyang tumingin sa paligid hanggang sa mapunta ang mga mata niya sa sanggol na nasa mga bisig ni Daniel. "Anak ko," sigaw niya sabay takbo papunta sa kanila. Mabilis na pumuwesto ang pulis sa pagitan ng lalaki at ni Daniel na humihingi ng kalmado. Humihingal at may luha sa mga mata ang bagong dating, nagpakilalang si Gregorio, ang asawa ni Emmeline. "Pakiusap, pakiusap ni Gregorio, ito ang aking anak. Ang aking asawa, hindi siya magaling. Siya ay nagdurusa sa postpartum depression. Hindi ko alam. Hindi ko akalain na gagawa siya ng ganito." Ang paghahayag ay tumama sa silid na parang bomba. Tumingin si Daniel kay Gregorio, hindi isang kaaway ang nakita kundi isang lalaking napahamak ng sakit at pag-aalala. Hiniling ng pulis na huminahon ang lahat at iminungkahi na lumipat sila sa isang mas pribadong silid upang pag-usapan ang sitwasyon. Sa mga sumunod na oras, ang buong kwento ay nahayag. Si Emmeline, isang matagumpay na negosyante, ay nahaharap sa isang mahirap na pagbubuntis at isang komplikadong panganganak. Ang dapat sana ay isang sandali ng kagalakan ay naging isang bangungot ng pagkabalisa at depresyon. Hindi makayanan ang panggigipit at mga inaasahan ng pagiging ina, siya ay umikot pababa na nagtapos sa kakilakilabot na pagkilos ng pag-abandona sa kanyang anak. Si Gregorio, na may luha sa kanyang mga mata, ay ipinaliwanag kung paano niya desperadong hinanap si Emmeline at ang sanggol sa nakalipas na dalawampu't apat na oras. Hindi niya alam na umabot sa puntong ito ang kanyang asawa at nilamon siya ng guilt. Tahimik na nakinig si Daniel, mabigat ang puso niya sa pagiging komplikado ng sitwasyon. Tiningnan niya ang sanggol sa kanyang mga bisig, na ngayon ay mahimbing na natutulog, walang kamalay-malay sa drama na nakapaligid sa kanya. Ang opisyal ng pulisya, pagkatapos marinig ang lahat ng panig ng kwento, ay nagmungkahi ng isang plano ng aksyon. Kakailanganin ni Emmeline ang agarang propesyonal na tulong, at ang sanggol ay dapat suriin ng mga doktor. Sumang-ayon kaagad si Gregorio, nagpapasalamat sa anumang patnubay sa sandaling iyon ng krisis. Habang tinatalakay ang mga pamamaraan, napag-isipan ni Daniel ang sarili niyang paglalakbay bilang ama. Ang pagkawala ng kanyang asawa, ang araw-araw na pakikibaka upang palakihin ang kanyang mga anak na babae ng mag-isa, ang mga sandali ng pagdududa at takot. Tumingin siya kay Gregorio at nakita niya ang refleksyon ng kanyang sarili, isang ama na nagpupumilit na panatilihing sama-sama ang kanyang pamilya sa gitna ng kaguluhan. May kabaitan, nilapitan ni Daniel si Gregorio. "Alam kong hindi tayo magkakilala," mahina niyang sabi, "pero kung kailangan mo ng kausap, nandito ako. Hindi madali ang pagiging ama, lalo na kapag may mga hindi inaasahang pagsubok."
Napatingin si Gregorio kay Daniel ng may pasasalamat, namumungay ang mga mata. "Salamat," bulong niya. "Iniligtas mo ang anak ko. Hinding-hindi ako makapagpasalamat sa iyo." May mas malalim na issue sa likod ng nangyari. Sa mga buwan pagkatapos ng kapanganakan ng sanggol, sina Emeline at Gregorio ay pumasok sa isang siklo ng pagkabalisa at pagkakasala. Si Emeline, na minsang lumalabas, ay nadama na nakahiwalay at nalulula sa emosyonal na kadiliman. Sinubukan ni Gregorio na maging matatag, ngunit ang pagpilit ng pagpapanatiling hitsura habang nakikitungo sa kabiguan ng pagiging magulang ay nagdulot sa kanya ng pagkapagod. Naging mahirap ang komunikasyon sa pagitan nila at nangingibabaw ang katahimikan. Pakiramdam ni Emeline ay parang isang estranghero sa kanyang sariling tahanan, hindi maibahagi ang kanyang nararamdaman, habang si Gregorio ay nag-aalangan na lumapit sa kanya, sa takot na baka may gawin itong mali. Parehong nalubog sa kanilang sariling mga pasakit, hindi napagtanto na ang solusyon ay nasa pagbubukas sa isa't isa at pagyakap sa kanilang mga kahinaan. Sa mga sumunod na araw, sunod-sunod na pangyayari ang naganap. Si Emeline ay pinasok para sa psychiatric na paggamot na nakaharap sa kanyang panloob na mga demonyo sa suporta ng mga dedikadong propesyonal. Hinati ni Gregorio ang kanyang oras sa pagitan ng pag-aalaga sa sanggol at pagbisita sa kanyang asawa, na nakahanap ng lakas sa isang hindi inaasahang network ng suporta. Si Daniel, laban sa lahat, ay naging isang mahalagang bahagi ng network na ito. Ang kanyang mga regular na pagbisita sa ospital, na laging sinasamahan ng kanyang mga anak na babae, ay nagdala ng isang sinag ng liwanag sa madilim na araw ni Emeline. Ang mga babae, sa kanilang kainosentehan at nakakahawa na kagalakan, ay nagawang magbigay ng mga nakakahiyang ngiti mula kay Emeline kahit na sa mga pinakamapanghamong sandali. Sa paglipas ng mga linggo, isang unti-unting pagbabago ang naganap. Si Emeline, na may angkop na pagtrato at walang pasubali na suporta ni Gregorio, kasama ang bagong pakikipagkaibigan kay Daniel at sa kanyang mga anak na babae, ay nagsimulang lumabas mula sa kadilimang lumamon sa kanya. Hinarap niya ang kanyang mga takot at kawalan ng kapanatagan, natutong tumanggap ng tulong at kilalanin ang kanyang sariling lakas sa loob. Si Gregorio naman ay natagpuan kay Daniel ang isang kaibigan at katiwala. Ang mga gabing pinag-usapan ng dalawang lalaki ang mga hamon ng pagiging ama, ang pagbabahagi ng mga kwento at payo, ay naging isang haligi ng lakas para sa dalawa. Si Daniel, sa pagtulong kay Gregorio na mag-navigate sa magulong tubig ng bagong pagiging magulang, ay nakahanap ng paggaling para sa kanyang sariling emosyonal na mga sugat. Nagpasya si Gregorio na ipagpatuloy ang kanyang propesyonal na buhay at iminungkahi na si Daniel, isang mahuhusay na construction worker, ay tulungan siyang i-renovate ang kanyang bahay.
Nag-alinlangan si Daniel ngunit tinanggap ang alok na naghahanap ng trabaho na nagpapahalaga sa kanya. Sa pagtatrabaho kasama ni Gregorio, hindi lamang siya nakakuha ng bagong pinagkukunan ng kita, kundi pati na rin ang pagkakataong ipakita ang kanyang talento, na nakatanggap ng papuri para sa kanyang etika sa trabaho at dedikasyon. Sa paglipas ng panahon, nakatanggap si Daniel ng iba pang mga alok sa trabaho, na pinahusay ang kanyang pananalapi at pinapawi ang mga pag-aalala tungkol sa pag-aalaga sa kanyang mga anak na babae. Ang mga anak na babae ni Daniel ay naging palaging mga figura sa buhay ng sanggol na magiliw nilang binansagan na Little Miracle. Ginampanan nina Sofia, Liwayway, at Rosalinda ang tungkulin ng mga nakatatandang kapatid na babae na pinupuno ng tawa at pagmamahal ang mga araw ng sanggol. Sa paglipas ng mga buwan, ang kwento ng umagang iyon sa parke ay naging isang punto ng pagbabago sa buhay ng lahat ng nasasangkot. Si Emeline, pagkatapos ng kanyang paggamot, ay umuwi na nahaharap sa hamon ng muling pagtatayo ng kanilang relasyon sa kanyang anak at ayusin ang kanyang kasal. Ang bawat maliit na pag-unlad ay ipinagdiwang, at ang bawat balakid ay sama-samang nalampasan. Si Daniel, na nagmamasid sa pagbabago ng pamilyang hindi sinasadyang natulungan niyang iligtas, ay nakaramdam ng pagbabago sa kanyang sarili. Ang sakit ng pagkawala ng kanyang asawa, bagamat naririto pa rin, ay hindi na siya kinain. Nakahanap siya ng bagong lakas at layunin, hindi lamang bilang isang ama sa kanyang mga anak na babae, ngunit bilang isang kaibigan at taga-suporta sa iba na nahaharap sa kanilang sariling mga laban. Sa isang maaraw na hapon, halos isang taon pagkatapos ng nakamamatay na araw na yon sa parke, nagtipon ang dalawang pamilya para sa isang piknik. Ang kaibahan sa maulap na araw nang magsimula ang lahat ay hindi maaaring mas malaki. Si Emeline, na ngayon ay mas malakas at mas kumpiyansa, ay hinawakan ang kanyang anak sa kanyang mga bisig, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa pagmamahal ng ina. Si Gregorio, sa kanyang tabi, ay naglabas ng pagmamalaki at pasasalamat. Pinanood ni Daniel ang eksena kasama ang kanyang mga anak na babae, ang kanyang puso ay puno ng tahimik na kagalakan. Si Sofia, palaging pinaka-observant, ay hinihila ang manggas ng kanyang kamiseta. "Daddy," mahinang sabi niya, "napakaganda ng ginawa mo, hindi ba?" Ngumiti si Daniel at niyakap ang anak. "We all, sweetheart," sagot niya. Minsan ang pagtulong sa isang tao ay ang pinakamahusay na paraan upang matulungan ang ating sarili. Habang tumatakbo at naglalaro ang mga bata, nagmuni-muni ang mga matatanda sa paglalakbay na nagdala sa kanila doon. Maluha-luha si Emeline na nagpahayag ng pasasalamat kay Daniel. "Hindi mo lang iniligtas ang anak ko," sabi niya. "Iniligtas mo kaming lahat."
Tumango si Gregorio bilang pagsang-ayon. "Ipinakita mo sa amin ang tunay na kahulugan ng habag at lakas," dagdag niya. Si Daniel, emosyonal, ay tumingin sa nagtitipon na grupo, lumawak ang kanyang pamilya sa paraang hindi niya akalain. "Lahat tayo ay mas malakas na magkasama," simpleng sabi niya. Nang magsimulang lumubog ang araw, pininturahan ang kalangitan na may mga kulay ng kahel at rosas. Ang dalawang pamilya ay muling nagkaisa, isang buhay na testamento sa kapangyarihan ng habag, katatagan, at walang pasubali na pag-ibig. Ang munting himala, na ngayon ay tumatawa at malusog na sanggol, ang sentro ng atensyon, isang palaging paalala kung paano umunlad ang buhay kahit na sa ilalim ng mga hindi malamang na pangyayari. Sa sandaling iyon, sa ilalim ng kalangitan sa gabi, naunawaan ng lahat na ang mga tunay na pamilya ay hindi lamang ang mga pinagbuklod ng dugo, kundi pati na rin ang mga nabuo sa kahirapan, pagkakaunawaan, at suporta sa isa't isa. Ang paglalakbay na nagsimula sa isang pagkilos ng desperasyon ay naging isang kwento ng pagtubos, pagpapagaling, at panibagong pag-ibig. At kaya, habang ang mga anino ay humahaba at ang mga unang bituin ay lumitaw sa kalangitan, si Daniel ay tumingin sa kanyang mga anak na babae, kay Gregorio at Emmeline, at sa sanggol na nagpabago sa buhay ng lahat. Napangiti siya, batid niyang anuman ang kinabukasan ay haharapin nila ito ng magkasama, mas matatag dahil sa mga aral na natutunan at sa hindi mapatid na buklod na kanilang nabuo. Malinaw ang huling aral, kahit sa pinakamadilim na sandali, laging may pag-asa. Kung minsan, sa pinakasimpleng mga gawa ng kabaitan at katapangan natin nasusumpungan ang lakas upang magsimulang muli, magpagaling at umunlad. Ang kanilang kwento ay isang testamento sa pagbabagong kapangyarihan ng pag-ibig, pakikiramay, at ang pangalawang pagkakataon na nararapat sa lahat. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula isa hanggang lima upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!